Nakalabas na naman kami ni Sprinter. <laughs> Muntik na mapanis ang gasolina dahil sobrang tagal nang hindi ginagamit. Buti na lang naagapan, medyo pumapalya na, nahaluan naman ng sariwa. Goods na ulit. Drainin ko lang yung konting laman sa karburador kasi doon talaga, pag doon nag-umpisa na yung panis, eh, hindi na yung susunog ng maganda. So, nakalabas na naman tayo. Ang oras ay 1:30 na halos ng hapon. Para sa mga nakamiss dyan sa Sprinter natin, ito yan, 1973. Halos tapos na rin to eh. Wala na akong, gusto ko na lang siguro dito, general wiring na lang. Para maayos yung doon sa may ilalim ng dashboard. Kasi yun nga, medyo madami accessory na dagdag. Electronic power steering, yung alarm, keyless entry, power windows, yung stereo, hindi pa nalilinyahan. So medyo madami pa. Kaya nagpalit na rin tayo ng mga ilaw. Yung fan, nagdagdag tayo sa harap. Plus sa loob, naka-electronic fan na din. So ang wiring kailangan na talaga nating mapagbigyan ng pansin. Iwas sunog, iwas tirik kapag nag-short circuit, no? Kasi yung ibang wire nito eh mga urig-urig pa since 70s, kaya kailangan maayos natin. Malulutong na. Yan, nagpagas na rin ako. Ang hangin dito, tingnan nyo, oh. Sarap tumambay. Sprinter. Shoutout nga pala sa mga tropa natin dyan sa Calamba. Mga nagtatamiya, sila Boss Jeff. Tsaka yung iba pa natin kasama dyan. Meron pa laruan ng Tamiya dyan para doon sa mga naghahanap na malapit sa Calamba Bayan. Meron dyan sa may Merkado. Yan. Diyan kami nung anak ko naglalaro minsan ng Tamiya. May mga parts din sila. Tapos nagko-compete din sila sa mga competition, no? Minsan sila yung nagpapalaro mismo. Pwede kayo dyan. Sa City Mall, yan. Nagpapalaro din sila dyan. Iniisip ko kung papalitan ko pa ng mags na malaki or okay na tong 13s. Parang sakto na yung 13s. No? Hello? <laughs> Ayan si sir. Mga nakakailan na rin sila. Hindi po. <laughs> Salamat po. Mahal pa daw sa Toyota Vios, sabi ni sir. Hindi naman. Mahal daw rin yung Vios pag bago. Salamat sa mga nakaka-appreciate ng luma. Yan naman ang masarap dyan sa mga luma sasakyan. Talaga namang pag naayos mo sila eh talagang ang sarap tignan. Kasi nga naman, sa dami-dami ng dumadaan sasakyan dyan, ilan lang yung makikita mo na ganyan.
So wala. Ito lang yung umaandar kanina dyan na ano, 1970s. Lalo yung Sprinter, syempre. Special yan sa puso natin. Medyo rare na din talaga. Yung Starlet din, yung Crown din, yun, pag natapos yung Toyota Crown. For sure. Masayang itakbo dito yung sa expressway. Dali natin sa norte. Inaantay ko lang yung barkada ko. Pagdating nun, larga na. Baka pumunta kami Alabang. Silip tayo doon kay la, ano, Carrera Showroom. Eto na.